Ganito yung gagawin niyo pag naglakad kayo ng tubig, magpapakabit kayo ng tubig o bagong uh, metro ng tubig sa lugar ng Valenzuela at Malabon. So ito ang proseso, ito ang requirements nila. So kailangan meron kayong title, deed of sale na may notary, barangay clearance, bill of payment ng kapitbahay, dalawang valid I D na may signature. So pag nagkumpleto nyo yan, punta kayo rito ng maaga, lapit kayo agad sa guard. Sabihin nyo kamo, uh, mag-a-apply pa lang. Para hindi na kayo pumila, bibigyan kayo ng form at sasabihin ng gwardiya sa inyo, uh, kumpletuhin ang requirements at ibigay sa kanya. Tapos papapicturan sa inyo yung uh, number ng uh, mag-C C I. Antayin nyo na tatawagan kayo ng mag-C C I o pupuntahan kayo bago kayo ulit bumalik sa Maynilad. So dito sa proseso na to, uh, medyo mabilis lang ang number ng mag-C C I. So ito yung number ng uh, mag-C C I. Makikita nyo to pag pumunta kayo doon, pipicturan nyo yan kung anong lugar kayo, anong barangay. At yung number ng mag-C C I, tawagan nyo kung makail, halimbawa naka one week na, hindi pa rin siya nag-C C I, tawagan nyo siya. So yun nga, make sure lang na ang requirements na ipapasa nyo is uh, maayos at tama dahil kapag bumalik na kayo at pipila, mahabang pilahan to. Kailangan mahabang pila, mahabang pasensya. Yun ang kailangan dito. Dapat uh, six thirty pa lang nandun na kayo o six. So ayun, after natin ma-C I, bumalik tayo dito at pumila ulit. So dumating ako ng six thirty ng umaga at pang number twelve ako. So nakausap ako ng personnel nila is alas dose na ng tanghali. Ang masakit pa doon, eh sinabi niya kailangan ang deed of sale ay nakatore, na, notary. So sa madaling salita, hindi ko natapos ang ginagawa ko. So dali-dali, tumakbo ako ng notary at nagpanotary ako ng deed, deed of sale at binalik sa kanya. So ayun nga, after niya maibigay sa akin lahat ng uh, uh, info na kailangan ko, ibinigay na nga sa akin yung babayaran sa City Hall. So pumunta ako ng City Hall, may dala-dala akong requirements na galing sa Maynilad, pinakita ko yon at binayaran ko ng dalawang libo. After ng City Hall ng Valenzuela ay tinuro naman ako ng City Hall ng Valenzuela papuntang traffic nila sa may Puregold Malinta. So doon inabot ko yung papel at ang masaklap doon ay pinabalik ako kinabukasan dahil wala yung mga pipirma. So sa madaling salita, hindi ko nakuha. Pagkatapos nun kinabukasan, bumalik ako at nakuha ko na. Yun ay after uh, Tuesday, bumalik ako ulit ng Manila dahil sa naranasan ko as ay mas pinili kong pumunta ng mas maaga para number one ako sa pila at mas maaga ako matapos dahil alam ko na ang kalakaran. So dapat kayo ganun din, agahan nyo na.
Nung nakuha na natin ang papel sa traffic, eh, bumalik ako sa Maynila dahil sa karanasan ko ay mas inagahan ko na. five thirty pa lang nandun na ako. So nagulat ako na pagdating ko ay may tao na pala na mas nauna pa sa akin. So sa madaling salita, pang number three ako. Ang kagandahan lang nun ay uh, mas malapit ako sa number one. So nagsimula uh, five thirty nandun na ako. Nagsimula ang assist sa mga client is alas otso. So nakausap ako nung uh, employee nila ng alas uh, nine thirty at doon pa lang ay in-screen na ulit ang aking mga requirements at okay na ito, kompleto na. At sinabi ko na babayaran ko na kaagad para hindi na ako babalik pa. So reveal tayo sa binayaran ko bagong metro ay nagkakahalaga ng sixteen thousand. Tapos dalawang libo sa City Hall, so bali uh, nasa eighteen thousand five hundred lahat ang binayaran natin sa Maynilad. So ngayon kung additional meter lang naman kayo, ang pagkarinig ko ay nasa anim na libo lang. So mas mahal talaga pag new meter dahil mag-uukay pa sila. So sa madaling salita, after kong uh, makuha ang receipt ng babayaran, pumunta ako ng seven eleven. Pumunta ako ng seven eleven at binayaran ko doon. Dalawang resibo ang nangyari dahil ang, ang kiosk, yung machine hindi tumatanggap ng isang bayaran lang. So isang, isang ten thousand at isang six thousand five hundred. At pagkatapos ko bayaran ay pinaxerox ko yun at binalik ko doon sa Maynilad. Binigay ko yung photocopy ng resibo para patunay na bayad na ako sa account na ginawa ko. So yun, antay na lang natin ikabit ang meter, yun lang.